So, isang magandang magandang hapon mga kalagaslas. Ayan ang ating mga alaga. Magpabawas tayo ng isa. Ayan, sa mga ating inahin. Ating titinulahin para may maulam tayo ngayong gabi. Ayan, dambuhala yung aking malaki. Oh. Ayaw ipakatay ng aking bebe. Kaya inahin na lang ito. Pili na lang tayo dito. May mataba. Yan sa mga inahin natin. So, update mamaya mga kalagaslas sa aking pagluluto ng tinolang manok. So, mga kalagaslas, tayo kukuha ng papayang panlahok sa tinola. Ito, Tagalog na papaya, pwede na to. Ayan. Tama na isang piraso. Tapos dahon ng siling buwan, mayroon din dito. So, ayan, dyan tayo kukuha ng dahon ng sili. Ayan. Ang dami, magaganda ng aking tanim. Ayan, oh, ang ganda ng dahon ng sili, oh. Ayan, lalahok natin sa tinola. So, mga kalagaslas, oh, ito ng ating pangkatay, oh. Isang magandang inahin. Uulamin na natin. Ayan. Super Texas, ating kakatayin na lang para maulam. So, ayan mga kalagaslas, gayat ng ating papaya. Tsaka may dahon na tayo ng sili. Ito nga palang dahon natin sili. So, ayan mga kalagaslas, may dahon na tayo ng sili. Tapos, yung manok nililinisan na. Ayan. So, ayan mga kalagaslas, ang ating manok. Oh, napakataba, oh. Bilog na bilog. Ayan, nililinisan ng aking magandang misis. Ayan, napakasipag niya maglinis ng manok. Ayan. So, update mga kalagaslas. Ating lilinisin muna to. Update sa aking pagluluto. So, ayan mga kalagaslas, tapos na ako maglinis ng ating manok. Eh, ang manok natin, oh, may itlog. Napakataba. Ang dami ng itlog, sayang. Ito ang ating mga gagamitin. Hindi na tayo gagamit ng tanglad or salay kasi wala. Wala nandito ngayon. Ayan, dahon ng sili natin. Ang ating papaya. So, ito ang ating paglulutuan. Umpisa na natin magluto mga kalagaslas. So, ayan mga kalagaslas, umpisa na natin. Binuhayan ko na ng apoy mga kalagaslas upang painitin ang ating lutuan. Ayan, musok na.
Ito namang ating manok ay bata pa yan. Yan ay ngayon lang ulit, ngayon lang umitlog yan eh. Bata pa yan eh. Kaya yan ay mapakasarap. Tuyuin lang natin na mabuti ang ating kaserola. Yan, okay. Oh, tuyo na, tumuusok-usok na. Lagyan na natin ng mantika. Igigisa natin ng rekado. So, unahin natin yung bawang natin. Tapos ang ating luya. Yan, madaming luya, malalaki ang gayat. Parang tinola na rin. Ang ating sibuyas, lagay na rin natin. So, lagay na natin ang ating manok. Yan, napakaraming manok. Bale, sa huli ko na nga pala ito ilalagay kasi itlog naman ito tatay. Lagyan natin ng asin pang palasa. Yan. Tapos haluin natin ng kaunti. Napakasarap nito. Sigurado ako, napakabango eh. Tapos, ay, sorry. Lagyan na natin ng kaunting paminta. Tapos takpan muna natin.
So hintayin lang natin siya lumambot. Tapos tsaka natin siya lalagyan ng sabaw. Pag medyo malambot-lambot na siya. Ganyan lang ako simple magluto mga kalagaslas. Ng ating mga niluluto. Kagaya ng tinola. Yan, simple-simple lang. Hintayin lang natin siyang lumambot at kumulo. So ayan, kumukulo na siya. Madali lang itong lumambot mga kalagaslas kasi ito ay batang manok pa eh. Ayan. Halo lang natin tapos takpan ulit natin. Ayan mga kalagaslas, pwede natin natin lagyan ng mantika na eh. Ang taba kasi niya. Lagyan na natin siya ng tubig. Ayan mga kalagaslas, dagdagan natin ng kaunti. Ayan mga kalagaslas, hintayin lang natin siyang kumulo. Lagyan na rin natin siya ng kaunting magic, pampalasa. Hintayin lang natin lumambot, sa, uh, kumulo. Takpan ulit natin mga kalagaslas. So ayan mga kalagaslas, nilagay ko na nga pala yung ating papaya. At malambot na ang ating manok. Tsaka yung itlog, nilagay ko na ito na yung itlog. Oh. Yan, napakasarap po niyan mga kalagaslas. Bagong katay na manok, tinola. Mm, yummy. Dagdagan natin ng magic.
Palalambutin lang po natin mga kalagaslas yung ating papaya. At okay na yan pag malambot na. Napakasarap na po yan. Mm. Yummy. Tikman mo, mami. Kung goods na ba. Pero sa akin, goods na goods na eh. Masarap na eh. Ano? Okay na lasa?
Sarap na sarap.
Ayan, masarap daw. Sabi ng aking misis. <clears throat> Ayan ang mga itlog oh. Sarap. Para sa prinsesa ko yan, itlog. Ayun pa oh. Napakasarap. Test natin yung papaya natin kung malambot na ba. Ay, medyo matigas pa. Maya maya. <clears throat> Ganito ako magtinola ng manok mga kalagaslas. Gusto ko na to, maraming sabaw. Yung iba kasi nagtetinola ng manok, mga kaunti lang ang sabaw nila nilalagay. Pero ako, yan. Gusto ko mas maraming sabaw. Para may hihigupin tayo sabaw. Yan, kulong-kulo na siya. Hintayin lang natin lumambot ang papaya. Yummy, yummy! Tanggalin natin itong bula na ganito. Cholesterol daw yan, yung mga ko ng manok. Yan. Taba, oh. Naglalangis-langis ang sabaw. So, ayan mga kalagaslas. Itest ulit natin yung papaya natin kung okay na ba siya. Baka naman ma-overcook. Yun, medyo malambot na. Hindi ako rin sa papaya ng overcook. Yun, okay na. So mga kalagaslas, ay, lalagay ko na ang dahon ng sili, talbos ng sili. Pampalasa ko yan, pampabango. Ayan mga kalagaslas. Oh. Naku, pumutok ang itlog ni Bebe. Nagdilaw ang sabaw.
Yan mga kalagaslas, tikman ulit natin kung anong nangyari. Wow! Ang lasang-lasang tinola. Kasi tinola nga eh. Napakasarap. So mga kalagaslas, hanggang dito na lang ang ating video. At maraming maraming salamat sa inyo mga kalagaslas. Sa lahat ng aking subscriber, shout out sa inyo lahat. Thank you for watching.